Yun mga kaharabas, ngayong araw na to, ayusin natin yung bangka na yung ginagamit namin, yung medyo malaki. Para yun na rin ang gagamitin namin sunod na mga laot namin kasi medyo malakas na ngayon ang amihan. Kailangan yung medyo malaki-laki ang sakyan natin para hindi naman masyadong delikado ang team. Tara guys, sama-sama tayo mag-ayos doon. Kasama natin si Junior, si Bugs,
Good morning mga harabas.
si Boy Cute, at si Harabas.
Ayun oh.
Cameraman natin si Ipman.
Tara na!
Tara na!
Magmerinda!
Merienda na agad?
Ang saya-saya!
Wow.
Ba't, ba't,
Tara na!
Wow.
video kayo kagabi, pre?
Ha?
Sino may bir- eh, birthday ni Ate Sarah? Video kaya dito?
Ah, na kumanat pala!
Mm.
Ah, kumanat.
Ano si Raymond?
Kaya pala
Bakbak yan kagabi. Kaya
Lady!
kaya luma, luma, lumaos yan.
<laughs>
Ano?
reklamo si Unyok, di kita pakapitin ng mic ah. Niya.
Abo!
Sinulo?
<laughs>
Ano, ano yung kanta niya ba yun? Anong kanta niya? Ano niya?
Ano pa mga na yun?
Lady, won't you save me?
Yeah.
Abo!
<laughs> Pausman.
Buksan siya.
<laughs>
Eh, ma, eh, mamaya mga harabas, eh, mag-iihaw din tayo ng ano, pananghalian natin, gulyasan.
Uso ang trangkaso eh.
Wow. Fresh na fresh.
Huli ni, ano yan, huli ni Pare Onyok sa Higing.
Uli sa palengke.
Huli sa, huli, huli sa palengke.
Jiging, jiging na si Unyok.
May merenda din tayong
Uy.
Popcorn.
Okay.
ano, mais. Trabaho muna, magmerienda.
Trabaho muna tayo. Oo, eh, merinda muna.
Takam, takam-takam agad tayo sa merienda.
Merinda agad?
Ari na ang bangka ni Kuya Mat. Katig gali ngayon.
Kanakatik. Akin ang katig.
Wow, ayos na ang katig. Laki. Jumbo hotdog.
Oo, kaya nga ang nasa niya, pre, meron. Yung pwede na mo ganun eh. Meron rin niya.
Yung bangga mo ata Nyok eh. Nyok, yung bangga mo.
Maganda hindi gamit kasi. Ito pre ako matalim.
Ganda ng katig. Hindi.
Dahan. May watin para meron yung kami. Kasi balik baga ng
Makarabas ang ayusin natin. Lagyan natin katig. Ano mali pa?
Yun, no? Tuloy update na rin tayo mga karabas sa ating isang bangka, ano? Sa Miss Harabas na bangka. So, ayan po siya. Kasalukuyan po yung naka for sale. Pero meron po tayong ano, meron ng gustong mag-down ngayong katapusan. So, hinihintay ko na lang po. Eh, parang ano eh. Sa totoo lang mga karabas, parang medyo mabigat-bigat pa yung pakiramdam ba. Kumbaga parang hindi namin siya kayang gamitin na, na maging masaya kami, na tipong parang walang nangyari. Basta, ala- alam ko naiintindihan niyo yun. Mahirap siyang gamitin na, na sobrang saya mo dun sa bangka na yun. Knowing na, di ba? Alam niyo na yun. Kaya, kaya nag-decision po ako na i-let go na lang siya, bitawan siya. So, eh, kaya, kaya nga lang, medyo natagal na na, ano, na may benta kasi yung iba, ano eh, eh, sobrang barat ng ano, <laughs> sobrang barat ng offer. Tapos yung iba, titingnan daw, ganyan, ganyan, hanggang sa tumagal na tumagal. Pero uh, recently, merong, meron tayong buyer na, ayun, papaunahan niya daw ngayong, ano, ngayong, ngayong katapusan ng January. Ay, tingnan niyo naman mga karabas. Kung gaano, kung sa ganda at sa ganda lang, at sa tibay, panalo naman talaga yan. Meron lang kaming, ayan o, meron lang kaming hindi magandang memory dyan, kaya ko i-let go yan. Actually, mura ko nga lang po ni-let go, ano. Pero kung wala kaming bad memories dyan, eh, never ko i-let go yan. Oh. Kasi nga, pinangalan ko pa yan kay Miss Harabas, di ba? Pero, ayun nga, ayun. So, alam nyo naman, di ba? Bago lahat yan nung ginawa natin. So, anyway, ngayon, mag-isang taon na. Bago la, halos bago na lahat yan eh. Kaya sulit yung mga kuha niya. Sulit. So, anyway, mamaya natin pag-usapan ulit yan or, or wag na. Eh, kukwento ko na lang po pag nakuha na ng buyer yung ano, ang bangka. Ano. So, ayan po siya. Uh, tingnan natin. Let's have a good look. Okay.
Kaya kinalas kasi namin yung isa na yun, bali. Ayan, pinagawan ko na kay Kuya Ibit.
Mm.
Eh, hindi pa lang nailapat ng ayos.
Ah.
Mahaba pa eh, puputulan pa mamaya. <clears throat>
Mm-hmm.
Turo naman mahalaga maano natin, ang malagyan ng harsya, yung banding na lubid.
Oo.
Tapos itong mga ganito nga mapaltan, kapag apak natin eh,
Hmm.
malaglag bagay yung pinakamaliit.
Sige, sige. Tapos abangan nyo rin mga Harabas. Papagawa na po natin yung ano, yung fiberglass natin ano. Eh para may katandem tong bangka ni Kabugto Mat. So mangyari kasi dalawang bangka kami palagi para mas safe po tayo, mas safe talaga.
Okay lang po yung
Convoy yan, laging convoy yan. May masiraan mang isa, may hilang isa. So ganun po yung gagawin natin. Yung safety po ang main, ang main ano natin ngayon ano, ang main concern natin ngayon yung safety ng bawat isa kasi ang hirap, ang hirap magkaroon ng aksidente sa laot.
Space.
So ito yung katandem ng ating fiberglass. Mas mahaba to pre, no? Ito sa fiberglass na dihamak, no?
Oo. Tsaka mas mataas ang ano, ang parka niya yung
Mas mat mas mataas pati.
sukat mo nga doon mo sa dulo para maputol natin.
Ano po natin? Maliit o malaki? Ito malaki.
Yung malaki ano. Saan saan mo, Mon? Hanggang saan niyo kumikita ko?
Ito, ito, ito. Ito, dito lang.
Ano mo dyan, Mon, kung saan putulin? Sa may buko. Alin yung may buko dyan sa ano?
Pero,
O sige, dyan natin putulin.
Bilangin mo mo pang ilan.
Saan?
yung kabig dyan sa may kabaruke.
Lagari, lagari, nayari ang nilagari.
Gari.
Nakayari.
<laughs>
Ano?
Buho na.
Nung nakaraan hindi mayari-yari. <laughs>
Mayari-yari. Nakayari na pala.
Mayari, yari.
Yan, yan.
Nagpaano na ba ulit kayo, Bag? Nakapacheck up na ulit kayo?
Bukas daw.
Bukas. Bukas pa-check. Yung update.
Hindi pa.
Hindi pa rin. Ilang months na ba? Ay, ilang weeks?
One month pa lang.
One month na. Parang katalim naman na yan, ah.
Oh, diretso mo lang ba?
Kabig,
Talim, no?
Ayos yan. Hindi mo naikot, hindi,
kabig.
Ge, ge.
hindi nag-iipit yan. Ito lang pwersahin. Yan. Pinagpursa mo eh.
Ganon yung gusto ni Bugs.
Ay, pursahan pala lagi ang gusto niyan.
Pursahan, oo.
Oh.
<laughs>
Talagang tusok-tusokin niya agad yan. Ayan si Bugs eh.
Sakin na. Eh.
Lagi talaga matira.
Tapos hindi pa masok na ano. Pinantay ko lang doon sa may kahoy na yun. Diba?
Dito na pala talaga to.
Katig-katig.
Hmm?
Nga ka, gawin yun, alay.
Maganda rin dito, pang anuan talaga ng bangka, no? Natutuyan ng bangka, no?
Hmm, maganda.
Ay yung si Miss Harabas na bangka natin.
Binunod mo yung ano, sino pwede?
Na tutuyuan siya.
Ayos pa?
Na hindi siya masyadong babad na babad. Lagi.
Tagal na yata yun, no?
Yan, ito paminsan-minsan natutuyuan po.
Kaya, kaya.
Which is maganda yun sa bangka.
Tagal na ito naman.
Ah, tali na. Tali, tali, tali. Ah, tali, tali. Banat agad. Ano? Talo agad na tali, no?
Ito kaya natin idaan sa ilalim ng medyo baba, babaan natin konti.
Ba natin?
Oo. Taas masyado yun. Okay.
Untog ka lagi dito mo, ah.
Kami na magkaya. Unyok din.
Nakasukat na sa amin nila pareho nyo.
Si Ramon sigurado.
Ay si Unyok hindi magkasayad yan.
Kaya talunin ko sa ulo.
Oo. Oo. Mag, kahit magtiin pa konti. Tama, pre.
Oo.
<laughs> Abaw! Oh, <laughs> ano, tama, nakatiin nga, oh.
Aba!
Oh.
<laughs> Oo.
Si Rimon.
Sandangkal pa nyok.
Oo.
Sandakal.
Kaya bags, pata, pa, ay yung bungkog niya bag sa taas.
Untog yan dyan.
Hindi.
Untog si tatay dyan, Nay. Nay. Si tatay dyan.
Yan, si tatay dyan.
<laughs> Nako!
Si, ay si anak kaya.
<laughs>
Yung anak kaya.
Doon mo kaya muna niyo unang ano, tapusin.
Walang
Layo si nanay eh. Tawa ng tao si Mi, tawa ng tao si Miss Harabas eh.
Bado si nanay oh.
Takot daw si Pareonyok eh.
may mantika ba naman dala?
Tulog mo sa bangka. <laughs>
May mantika ba naman ah, mga prito?
Mo, anim abi anak ko, matikaan mo ako. Huwag, ayoko ah.
Hirap-hirap na rin ninyo kay nanay.
Ayoko ah.
Huwag nuna ah. May mantika pa.
Bagay!
Talaga, bagaimana?
<laughs>
Nako. Hmm. <laughs>
Yung experience gagawing bit ano, yung bitera sa gagawing roke.
Hmm.
Veteran, no?
Veteran si Roque.
Veteran. Ah. <laughs> Bagay man.
Daya man.
Tulog ako sa bangka. <laughs>
Sa bangka wala.
Para daw may isa dyan bagang bangka. Wala rin may isa.
Kutali abi yun, mausod.
Ba daw makatihan?
Style din eh.
Magkati, nakatiyan man.
Takot ka. Tayo ka man dito. Sayo natin sa katin, pre.
Yan.
Ya. Oh, ani, ani.
Abaw.
Okay, okay, okay. Sige, sige.
Ayo.
Okay.
Ginabangungot pa eh, may ginaswang daw siya eh.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Matangkad na tao. <laughs>
Oo nga, no? <laughs>
Ito ako. Eh, may gusto pumasok ko sa sa loob eh. May gusto pumasok.
Oo nga, no? Ano yun, naginip siya. Ginaswang daw siya.
Hmm.
Mata matangkad daw mon, mahabang kamay.
At Diyos.
Ako parang, kaya nagigising ako, baka ako nasa tabi ko na si ano eh.
Aswang ni nanay.
Ramon eh.
<laughs> Si Papa, si tatay tatay.
Tatay, tatay, oh.
Tatay.
<laughs>
Ang laki ng ano ning dala pa naman ni Rimo na sandata.
May dala-dalang mantika, ano?
May mantikan dala.
Yun yung, yun yung araw na hindi mo ko pinatulog.
<laughs>
Pati sa panaginip, dala ko yun eh.
Hindi na. Hindi na magdala-dala ng beer na yan pag naglao tayo ha. Sabi namin yan umaga eh.
Ga malagihay.
<laughs>
Lagi yan si daddy niyo.
React na siya eh, react siya eh.
Nagaplano eh, pag may dalang alak eh.
Wala na magdala-dala ng ano ha? Ng beer ha?
Ah, nagaplano.
Malag
Tingnan may pang alimango nyo. Kung wala pang alimango nyo,
Hmm.
Ah, wala. Durog sana.
kahubutan nyo.
Lagi ha.
Malagi, nagmalagihay ba naman?
Susunod nyo, marami ang dahil nyo <laughs> para di ba?
Para tulog agad.
Oo.
Ah.
Lagyan ko mga sunod ng bitchin yung beer. Para hilo agad. Para hindi na makata, para hindi na makabangon.
Yung kanya lang lagyan mo eh.
Oo, sa kanya nga kay Ribon na.
Kami kanya, ate kami pala madamay dito. Yari tayo na to.
Kung mama kami, ginabalak na agad mama.
Riribon na.
Yeah.
<laughs>
Wala pa tayo katagpo.
Nabulgar tuloy ako ay.
Ah.
Kaya pala pare-pare ang umaga, pare-pare.
Masama, lalo kang gumanda sa paningin, Nyok. <laughs>
Kaya pala ng ganyan, no?
Kaganda-ganda mo talaga, anay, nay. Oh!
Ah.
Maganda rin ako sunod ng tent. Ayaw ko magsa.
Sarili ka ng tent ngayon.
Ang bili na sarili.
Yung ako lang kasya. Kaya pag marami kasya eh.
Gusto sukob-sukob, no?
Pati yung gusto ko rin, kapag kasya eh.
Gusto sukob-sukob ba gano'n?
Gusto gusto magsukob-sukob.
Pati mantika, ginapasak yan ah.
Talaga nagbili pa talaga lang ng mantika. Eh, puno yan.
Takot siya. Hindi, hindi talaga maubusan na pang prito.
Sunod pala, maganda akong liha.
Dami dalang mantika.
Sa sunod mo akong liha.
Tibay na bags, nga bags, bitina mo nga bags.
Ilang bag?
Laglag si Raymond doon, nakaano lang sa kanya, hawak niya lang.
Pre? Ay, pantay pa tayo kapantay.
Ah, tibay.
Hindi pa kapantay.
Sige, baba, baba mo yan yung konti niya sa dati.
Mababa konti.
Ano naman ito?
Tayo kay Mat.
Sa ilalim lang eh, oh.
Sakto lang.
Sakto lang.
Ano ka sa tingin mo pag inang tulda? Eh, sa bagay, may hershey eh. Oo. Ano yung, tama na yan? Saan naman?
Sige, pantay mo na.
Doon sa dulo?
Tama lang pre, para makatayo tayo tayo.
Oo.
Tali, tali na nyok.
Ayos na kaya. Parte naman?
Ha?
Parte na.
Pati mo yun.
Pantay na yan.
Tingnan niyo kapatay.
Ayos na.
Taas taas mo kasi nyo.
Taas taas.
Hindi lang. Hop.
Yan. Kaya nakadalibot na.
Sakto-sakto lang pala sa akin to.
Sa ilang mo nakasukat? Ay, sa ilang.
Nga, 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 nga. Ay, hindi, mataas dito.
Baba, baba.
Ayo, taas.
Oo, ibaba, baba mo.
Mataas dito, mataas.
Ayo, taas ka nyok. Taas nyok.
Baba, baba mo.
Oh.
Konti.
Higi pa, higi pa.
Ay, dito, dito.
Ayan, yan, yan.
Baba, baba, baba konti, baba konti.
Yan.
Higi pa.
Baba pa.
Yan.
Higi pa.
Up, yeah.
Yan.
Oo, lusot talaga tayo dyan eh. Huwag lang magbangga.
Mas maraming maliit kaysa sa malaki eh.
Sakto-sakto. Lipat.
Gusto ng tent na, no?
Sarap.
Yak yak, sige. Pwede rin dito. Kumaluwang to eh, oh.
Ay, pahila-hila pa.
Ito, pwede dito, oh. Oh, dito, pwede dito. Lapad dito.
Dati na magkakyak, malaki.
Hmm.
Di mauga.
Hmm. Tsaka tatlong ang pwestuhan tayo kung yak-yakan talaga.
Hmm.
Tatlong ano. Ayun, pandayo-dayo talaga itong mga karabas. Mas, at saka masarap magdayo ngayon. Kasi dalawa na kami. Dalawang daba, dalawang bangka. Safe. Safe talaga. Medyo kinakabakabahan din yung mga pamilya namin pag ano eh.
Sa bangka lang, no?
Kami enjoy na enjoy pa doon sa laot, pero sila kinakabahan kasi isang bangka. Pag nasira yung makina, takilid na. Yung dati natin si Blandina. Mabuti, ano rin yun, no? Hindi rin talaga tayo nilagay sa alanganin nun, no?
Di ba yan?
Go uwi.
Oo. Gawi din talaga muna bago masira.
Inuwi niya tayo.
Inuwi talaga kami. Mga karabas, abangan nyo po kung ano yung gagawin natin kay sa bangka natin si Blandina, ano? So soon, malalaman nyo po. Malalaman nyo yung kapag pinapagawa na natin yung ano, yung ating uh, fiberglass sa bangka. Baka mga ilang panahon pa siguro may, may pakalma-kalma na eh, no?
Hmm, mamaya ito mga
Mga, oo. Feeling ko maaga ngayon magkalma kaysa last year. Last year, Mayo, lakas pa eh. Pero ngayon, no? End ng January, minsan mga karabas, naghahabagat na rin.
Mahina lang kami yan eh, mahina.
Oo, oo. Hindi masyado lumamig, no? Sana nga, ma-stop agad yung ano, yung, yung amihan. Para makaano agad tayo. Malarag agad. Pati si Raptor. Pati si Raptor, mga kabiyahe, kapag wala ng amihan. Tuloy-tuloy ang ligaya. Wow. Tuloy-tuloy ang uh, pangingisda natin.
Para matibay siya. Bago ng katin.
Galing talaga ni nanay.
Nanay ang katali yung tatay oh. <laughs> Oo, yung tatay.
<laughs> Oo, abo, tatay ay daw.
Naalalay ako dito kay nanay.
Alalay kinanay.
Ala ay alalay ni nanay tatay.
Eh, ang tatay, gamuri-muri.
<laughs> Gamuri-muri.
Ba, okay dyan lang pa? Ba, <laughs> pana rin.
Adit.
<laughs> Pana rin.
Yo.
Paggang.
Bitin na mo nga.
Pagangin niyo pa.
Pre.
Pagga yan.
Pre Bags, bitin na mo nga.
Mama, ano nangyari dito, mama? <laughs>
Ano yan?
<laughs> Abo gina, ano na.
Mama!
<laughs>
Kasipat na.
Nasilip na?
Gina-check up na.
<laughs>
Matibay talaga to.
Ang tibay.
Amo!
Ay, ah.
Ibay.
Ah, di ba ito? Okay ito.
Tatlong dang, dang, ay, tatlong di pa niya.
Tutundang ka na.
Pa mo mahabang ano mo eh. Yan.
Tatlo?
Hmm, tatlo.
Gangatin mo na lang.
Bu, di kaya yan. Kaya to, kaya.
Kaya yan.
Sige nga, Bags. At testing nga, Bags, ah.
Kaya yan.
Sige, testing lang. Kaya. Pakul to eh.
Ano?
No, <laughs> kaya nga.
Hmm.
Anong size yan?
Bali wala kalak.
one twenty.
Grabe man.
One, one ten.
Grabe mga ngipin yan. Pakul ah.
One tino, pero eh, siguro man, hindi taas-taas ng konti mo, no?
Wala akong talent, wala akong talent sa ganun. Yung ngipin ko lang ganun. Wala pamutol.
Kasi talaga naman juwa na. <laughs>
Ay, papapapa na rin ako.
Op, taas na.
Yo.
Kaya.
Okay.
Pag niya.
Pantay, Bags.
Ay.
Okay, salakay. Ayos.
Okay naman. Pantay.
Pantay ko.
Pantay.
Pantay na niyo ako. <laughs>
<laughs>
Pantay mamaya yan. Ay,
Pagkaka mo.
Mo tayo pa naman yung pinadala si Vincent Tackle niyo.
okay.
Dami. Alak.
Malabo yung pintakil siya yun. Harapan yun.
May lalim ba sa gabi nyo?
Sa gabi malaki ang tubig, lalim.
Hmm.
Halos mga ano yun, no? Yung sampanang ano, abot din.
Abot.
Mm. Kaya pasok na maga.
Ay, hindi na tatanggalin na. Ngayon na lang ito.
Tanggal na ito mga karabas dahil may bitak na to. Bulok na ba siya?
Guna na yan. Guna na.
Delikado na yung pag napakapakan pag sa ano na, laot na.
Hirap pag malakas ang alon, madula baga.
Hmm, madula.
Ay.
Ito lang yun!
Bye-bye.
Ayun.
Hirap ma, ano, ikot-ikot. Uy!
Sabi ko.
Okay, mon.
Di ba yun, Brad?
Di ba yan? Pag naputol, ay, hina na pala. Pag naputol, hina na pala.
Yun, lamig.
Okay. It's merienda time!
Ano to? Ang kabig. Ayan na.
Ano yung doon, pang ano natin, yung bagong salpak kasi yung mga doon ng katig.
Ano to?
Hmm.
Apang buhol?
Hindi pang kinis.
Ah.
Parang cleaner.
Oo. Ay kasi ano yun eh.
Ano mano, no?
Hindi pantay.
Pang manual, no?
Hmm.
Pangbalat ng upo.
Dati ito may ano to? May handle.
Huwag na, Bads. Basta ano mo lang, Bads. Ito, siguro natin dito. Uy.
Wala.
Oh, ano, ano dala mo na yung board?
Ay, ano pa?
Pamba.
Merinda!
Uy.
Mhm.
Tatagalin pa ba natin yan?
Yo! Ay, sus!
Mami, mami, mami.
Han, dali dali Han! Han!
Ay.
Yan pre, ito na, merienda na.
Walang init. Yun, pa.
Uy, hindi mo na.
Ay, hindi pa tayo naka, ano pala, ano ba?
Yun.
Tubig?
Yun.
Sarap to, may tubig.
Ayun talaga.
Ha?
Mon.
Sarap to, may tubig.
Woo.
Gano'n kalaki din.
Ako naman, ako naman magkuha doon.
Ako mag-guide dyan. Na.
Ako na magkain. <laughs> Kanya-kanya trabaho eh, no? Kanya-kanya trabaho. <laughs> Ganda ng cutting ko, laki no?
Okay. Do ko na rin, may ginagawa din yun.
Maya, maya.
Wala naman.
Galaw-galaw din, no?
<laughs>
Yung pala, ikot-ikot lang. <laughs> Thank you.
Uy.
Wow. May init pa.
Sarap.
Sarap.
Lagkitan.
May upuan pa, oh. Pre. No?
Oy.
Ito po, kay ano?
Sige.
Imaw mo.
Ay, mama, mama. <laughs> Mama.
Yan, diyan akong tabi.
Bago tayo. Walang mainit nun eh.
Pagit na ka dito na.
Oo nga naman eh. Dito ka sa gitna.
Tama lang yan. Tama lang yan. Dalawa kayong katabi dyan.
Merienda time mga karabas.
Maganda, mais.
Ito ah.
Meron ako.
Mm. Sakto sa nag-concert kagabi yan pre.
Maganda na.
Sakto-sakto ah.
Mm. Tapagal na.
Hmm.
Huwag na, balik ah. Tama na yan dyan ah. Tatlong beses na nabagsak.
Ito, may tukod na kaya. Tatlo na.
Hmm.
Wait, ako doon pala doon.
Yan, matigas-tigas.
Ano lang, sakto lang sa ano? Sa puno niya. Isang dangkal. Ang ilabas ko.
Palabasin mo yun, palabasin mo yung buko.
Oo, ito. Labas ang buko. Ganito no, pisit no. So ano no? Yan, lang muna. Yan pala.
Sakto git pre.
Yan, nagkaroon yung mga dito.
Sakto lang no.
Patay mas kabila.
Sakto lang to.
Yan yung tanggalin niya.
Buko to niya.
Sakto buko dyan? Hindi.
Lampas naman ganito oh, sa patungan.
Ay, usod pa dito.
Eh, ano mo niyo?
Abante pa dyan?
Kailangan dito. Yan.
Oops, yan. Mga dos lang ang lampas sa kahoy na patungan.
Sakto?
Dos.
Eh, okay na.
Sa may buko lang ba?
Panglagarag. Para tibay na.
Ay, sus.
Yan, lang muna.
Yan, okay, okay. Lele lang muna, okay lang.
Ganyan muna, pre.
Okay lang, okay lang.
Pag natali sa natin ipatong yan.
Ta- Magtalian lang tayo tapos kanya-kanya tulog, ano?
Oo.
Sarap.
Pagpatulog punto.
Nami-miss ko na magdayo-dayo eh. Mga karabas, yung tipong tatlong araw, apat na araw sa laot na walang uwian. Sarap. Nakakamiss. Nakakamiss. Alam ko yung mga karabas natin, miss na rin nila yung ano, mga dagat adventure natin.
Yung ganang galit kayo, pag yun ay walang nylon yun. Nag-ano ng ano. Nag-ano yung
Ugi.
Tutok na tutok sa ano, hasang ah.
Dami na, kadami na yan eh. Dami na.
Tutok sa hasang ah.
<laughs> Paborito na oh. Unlock na natin to. Basain daw sabi ni Kuya Onyok.